Ito, patitingnan sa'yo kung basta o yung ano, kami makikita pang isa para magdalawa, ano. Madali lang.
Sa Webes ang dating ng iba eh.
Ha?
Sakay na kayo.
Oo nga, ayoko.
Kailan? Sa Webes? Eh, ba't sa Webes pa?
Ay, yung isa.
Iba ho yung isa, iba ang may-ari.
Para magdalawa, para hindi na ma, hindi mainip.
Ah.
Kaya ako di na lang isa, labas ang lahat, kaya dumiretso na. Wala ko na yun.
Kaya dyan ang daan din eh.
Magandang mga baka dito, ha.
Kay Ruli yan? Kay Ruli at saka kay... Kay Emilio.
Maganda, maganda rin ang mga
Baka ano.
Ari yung puti. Yan, nakatalikod niya. Ano wala parang ako naiiksiyan?
Muot, muot do.
Na, parang hanggang doon na eh.
Muot do.
Kaya hindi ko makuha kahapon. Yan, mga farmer, titingnan namin na rin baka. Ay, mag-aalaga eh.
Ganda yan, kuya. Mabait na. Hindi na kayo pahihirapan yan.
Panda, panda. Maganda.
Maganda, mababa nga lang. Kaya gusto ko din na.
Mababa.
Kaya huwag masyado lalapit.
Oh, baka huwag katiwala, kuya. Baka
Ah, sa itsura yan ako, kaso nga lang eh.
Maganda, ayaw. Mababa ka sa.
Kinula, kinula lang sa taas.
Oo. Hindi man.
Susunod na lang.
Oo. Mababa ka sa.
Ah, hindi ko makuha kahapon eh, baka mamaya.
Mababa ka sa.
<laughs> Baka Huwebes daw ang dadating.
Sige, hindi na tawad, hindi, hindi na natawad.
Hindi na ako, hindi na ako tumawad eh kahapon.
Hindi na, mababa ka sa. Kasi, okay.
Ah.
Saka na lang, ho, pag may ano.
Sige po, sige po.
Oo, hindi na, ano.
Ano, salamat.
Sige po. Salamat din po.
Baka sa Huwebes.
Saka na lang, saka na lang.
Sa Webes po, baka may, may
Saka na lang. Oo.
Ah, ah ba.
paparating po kayo dito.
Oo.
Salamat.
Kahit ako'y wala, basta ako si Bitrabon.
Oo.
Bahala ka na sa ano. Alam mo naman pagka ano eh. Oo, bahala ka. Tuloy na po kami!
Kapalin eh, maano. Parang hanggang doon na.
Maganda katawan.
Parang hanggang doon na ano.
Oo, maganda katawan. Eh, kasi mga ano pa Maganda katawan.
Ganda ang ulo eh.
Ang ulim ayos pa ay mababa. Bago. Kahit payat, basta ang, may, may lalaki, may tataas mahaba.
Ah. Sa mahaba na.
Ano mo sa baka. Ari, hanggang doon na lang ari. Lumaki ari, matagal pa. Ako po. Yung baka yan.
Meron mga isang taon pa.
Nako, eh hindi ka pa isang taon yan. Maano ka pa sa pakain dito. Hindi basta-basta na ano. Dito ka ba kalakang baka?
Ah. Doon na, doon sa dinaanan natin daw.
Sabi nanay. Ito ba ng pagkabaka sa ano?
Ah, kaso nga lang eh, pag mga bagong dating ay ano, talagang hirap pa paamuhin.
Ay, walang problema yung gano'n. Na,
Pag maganda naman ang talian niya eh.
kahit na, bas, ako nagala, basmati.
Oo. Mas bateng, ari, mas bate ari mga aray.
May pan. Oh, yan. May, ay, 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 pag napaamo, ikabait naman yan sa iyo. Pag ikaw nag-alaga.
Oo.
Pag lagi mo una. Maganda katawan, bilog. Ay, kasi doon na lang ano yan.
Ayan ay, ayan ay fifty-five ang halaga niya eh.
Ay, nabawasan pa yan.
Oo.
Ay, ma ma maano ang
Ah, hanggang doon na ako na.
eh, hindi na. Tamba. Okay.
Kaya hindi ako, hindi na ako tumawad kahapon eh.
Oo.
Sabi ko hindi ka, hindi maaari. Kahit pa sabihin mo makuha na mababa eh.
Oo.
Wala din.
Hindi rin na ba, sayang, sayang kapital, sayang kapital mo.
Pa, para sa pangkatay ng diretsyo.
Oo. Sayang kapital mo. Pag ano. Kumuha ka na lang mata kasi maganda naman ang kasa sa amin. Matagal bago umuwi niya. Pag ano ka ba? May kita eh. Pero ay maganda, ay madaling patabain.
Ala, hindi na babagsak ang katawan na yan.
Pero ang
Kaso nga lamang, hanggang doon na lang.
hanggang doon na halos lang, kung doon yun, kung pasado lumaki man yung <laughs> tataba, at bibilog at bibilog yun.
Tataba na lang.
Pero ang haba ay halos gano'n na rin yun, ang haba rin.
Hmm.
Yun ay apat. Yung iba mas malalaki pa dun eh. Ay, kakaunti na rin. Patabain na lang. Parang ganda na kalaki yung kasamahan nun eh.
Yan, mga ganyan, ganyan. Oh. Bakit sila, limang buwan mo lang alagaan yan, ano mo lang yan, yan. Tututukan mo lang. Kaya gusto ko si Baisin. Hindi ka kailangan ng kapital.
No.
Kaya, pwede ko sisihan na ulit. Sabi tatahan ko, baka. Ay, nagkabilihan eh. Hindi, kaya naman daw, mag, sabi naman ako, huwag na daw mag-alaga, ala.
Hindi na napalitan.
Sabi mag-aalaga niya. Ang baka ko ay naging labing isa.
Tumaas na ng... Nagmahal na nagmahal ngayon ang baka.
Di, ano naman yan, may mga inahin ako dun. Ah, nag-alaga ako kay Malo. Hindi kami nagkasundo ni Malo. Napadami ko, naging anim.
Ah.
Kaya pa naman baka doon eh. Tatlong inahin. Ay, pinalagaan ko yung ano, dalawang, dalawang lalaki. Ano, panuturo, panuturo, tinuturo ko na magpalyat.
Ah, inahin ang ano, paalaga sa inyo.
Hindi, may inay, may inahin sa akin magpalaga. Yung hanggang umanak na umanak na. Sabi ko yung dalawa inahin ko. Tapos yung anak noon, lalaki, dalawa.
Ah.
Naging turo na nga. Tinuro akong palyatin. Sabi papalyatin ko, saka na lang daw. Kahit kapital ko, binibili ko, mga palima-limang kilo. Abay, nung natuto na, sabi ko, bigay, bigyan niya ako ng pakain. Sabi, tanda niyo man eh, eh, sila daw bibili. Aba, nakailang linggo na hindi, hindi na, hindi na nabili.
Ah. Walang dumating.
Eh, sabi ko, ako na, sabi ko, ako na bibili.
Binenta niyo na.
Sabi ko, hindi natin babawasin sa, ano, wala na akong baka, kundi yun naman eh.
Il il ililis ililista na lang.
Kaya may baka na iba, alaga, ay kanya na naman eh. Ani, bali, anim ang alaga ko doon man. Nagkaanak na. Ay, di madalas salita eh, ay, ay, ayaw, sila daw bibili ng palyat.
Oo.
Ay, kasi hindi na bumili. Alam, naparigo na ako. Sabi ko lang, pagbili na, pagbili natin natin yung bakang yan, bali ang pagbili ko doon eh, bali lima.
Binenta niyo na. Bali ilan ba ka?
May, may nagpinapang kilo na ako. Sayang yung mag-ilan, hindi, hindi ako nakakuha nun.
Hindi kaya.
Kaya sarili na nga.
Hindi na yung baka daw.
Tingnan na namin na hindi nagustuhan.
Hindi natin.
Ay, mga, mga ano.
Dito, takila ko.
Hmm. Kaso lang yung mga bata pa nga yung mga.
Kaya, ah, ah, mga bata pa.
Ang gusto nyo, malaki na.
Tingnan nyo rin.
Maliliit pa lang.
Malaki na ang
Balag bagay na ano, na na naiiksian.
Balag ba din? Iksi.
Ma, mahaba ang katawan na.
Ay, hindi, pandak.
Baka mapandak.
Oo.
Ayaw. <laughs> Nabababaan.
Naiiksian niya. Oo.
May ano? Ay,
Mga tira ho yan, tira.
mga ano. Maganda! Ang kaso ni mababa.
Oo, ba kayo? Antayin nyo na lang dating.
Mababa.
Wala ako din ng ano eh.
Pero ang katawan maganda ay ayos. Ay, mababa. Madali pala naman yun.
Kasamahan na rin.
Mga ano,
Bagay din ho yun, nabili ano. Nung, nung nabili yun nandun, bagay din ng, ng ano.
Mana, malaki-laki hindi ah.
ba baka makaano pa rin dapat mapalad na yun.
Kapal. Matabayo nung binili.
Ah, mataba.
Kaya laki nung dineliver sa iyo, no? Itong huli.
Ah.
Pwede mo inulukan na ito sa tatlo.
Ah.
Magaganda yung tatlo, hindi ka mapapayag. Bossing.
Parang kakaunti panahon na rin yun eh. Pwede na ilabas yun.
Mm. Hindi, alangan pa yun. Yun ang, yun ang mga masarap alagaan balat bagay.
Ah.
Mapalad bagay.
Kita nyo kay tatlo.
Hindi na namin tinignan, yung isa lang tinignan namin.
Ay, ay doon yung mapapaibig pagka doon.
Hmm. Eh, hindi naman inalok eh.
Hindi
<laughs> Hindi inalok. Eh, baka hindi kayo ibibinta.
mapapamahal pagka hindi pabinta.
<laughs> Oo. Sige po, salamat.
Oo. Pagka, pagka dumatay, tatawag na lang ako.
Apa.
Hindi, di na rin sa kaporbisan, di, di, bar R D din ako din. Yung nalagay rin, sa kaporbisan.
Ah, oo.
Ginagawa din talaga.
Ay, marami naman na ako din eh. Kahit, kahit ang bakay limang buwan ay kita mo na agad eh.
Kahit, kahit na kayo, hindi mo kasama, alam ko na kung alam ko ba, alam ba.
Oh, eh ako'y sabi ko siya, ipatitingnan ko lang muna sana at baka ma magkakaig eh.
Sayang, sayang lang ang pag-aalaga. Hindi na lang, hindi na lang ako. Kahit hindi ako kasama, alam, alam mo naman, parang lalaki.
Oo. Tama, may pagdating sa inyo eh. Hindi pala.
Ay naman yun, kung nandun na sa akin, na nabili mo na, hindi, aalaga mo din. Wala akong problema.
Ay sayang, sayang panahon.
Wala, hindi, matagal.
Sayang panahon.
Kaya, hanggang pera mo ito ko na.
A few inches later.
Ba, ano yun?
Ano
Ano ba yun? Sa landaan.
Parang sulat na rin.
Counter.
Dito na ko. Punta lang pala sa Wibes.
Ah.
Alam mo na ang pagkabakay, no, ha?
Aba.
Sige. Baka makikita ng dalawa, kung ano.
Salamat ah. Ah, salamat ah.
Okay. Ano sa tatay mo? Sa na lang.
Aba.
Bakit?
Nababa. Nabababaan siya.
Nabababaan. Ay sa Huwebes na lang pag may dadating.
Oo.
Si Reggie ay nagsasabi din ng isa.
Sino nga Reggie?
Si Reggie, yung aluwagin ni Rickson, yung ikaw eh.
Ah, si Reggie yung taga Kaya.
Oo, kilala mo yun, yung karpintero. Saka yung anak, magkahangga naman yun, may bahay na isa. Malapit sa kanya. Pagka may dadating na maganda, kakausapin ulit natin.
Masbate din.
Lawigan daw sila eh.
Mas Masbate din.
Malapit kina Jay ang bahay nun.
Mga isda rin na Masbate doon.
Ha? Ay, tatanong ko sa kanya kung kursunada niyo yung gayong lahi.
Hindi, baka hindi kaya eh.
Oo. Ay, di tatanong natin. Yung may, wala mawala sa atin, itanong natin.
Sino kaya yung isa pa doon? Alin ka Saso yung kasama na natin?
Yun na nga yun ang Saso, Edwin Saso yun.
Ay, ano pa yung isa pang sinasabing... Sige, may isa pa daw.
Wala na. Yun na nga yun, Edwin Saso, yung isa, alias yung Saso.
Ah, yung sabing ano ni... Ka ano? Ni Mama Danilo.
Nino?
Yung anak ni Mama Danilo. Nasabi.
Ah, nagsasabi ka rin yun.
Sabi, yung sinasabi yung dalawang ano yun.
Ang nag-ulit sa akin ay si Alan. Hindi, hindi ko nakakausap si Jason eh. Jason ang pangalan ng sinasabi mo.
Ah, ah, yung Saso na lang bibilhan natin.
O yun lang ang aking alam.
Ah.
At yun ay nagpasabi nga sa iyo, Kuya Arnel, na iiwi, dalhin na lang daw doon kung ano.
Oo nga.
Ayan, maganda naman din makausap kung mag-aalaga.
Eh, hindi ko binili kahapon at ako ngayon nag-aalangan.
Oo, yung mahalaga yung importante yung tao mag-aalaga para wala kayong kontrahan kung may sinasabi pa. Ay kung kita niya, oh, pwede siyang umayaw. Hindi naman malayo yung pagpunta ninyo. Hindi gayo na lang ang gawin ninyo sa Webes pag, uh, ano, pag may dumating, yung sabihin,
Kahit daw wala siya eh, pagka daw manayo sa'yo.
oo, ay naliliitan pala.
Ha?
Naliliitan.
Na ano?
Nabababaan.
Okay.
Siguro maganda-ganda rin ang mga lahi, ang gusto nila. Eh, siya nga namang abala yun eh. Eh, wala tayong magagawa. Yun ang kursunada niyo mag-aalaga. Siya na mag-aabala eh.
Bali lang pa kailangan natin baka.
Ha?
Bali lang baka pang kailangan natin.
Abay, parang apat.
Apat.
Oo. Uh, handa ka ng apat.
Apat na baka.
Pero sabi na usapan ninyo, wag kayo walay.
Eh, sabi, bahala na daw ako eh. Sa Webes kung may dadating. Wala nang baka may trabaho siya.
Oo nga, gayon nga. Pero sa project bigla naman ang kanyang gawa.
Oo.
Hindi ko alam kung sinong tao yung parang malapit din sa may Bidyuke.
Hindi na daw kayo naka-apron eh.
Malapit. Oo, doon sa parte yun. May nagpapagawa doon. Madali naman natin punta ito palapit. Hindi ma-extra ang oras niyan. Pinakamatagal na kalahating oras na. Sige.
Magkano gayon palang page? Magkano ang page niya?
one six thirty. Tapos yung parcel mo eighty.
Bayad na yun kaya na
Ay, akin na. one six thirty.
Ayun, bali apat na baka pa lang kailangan ko mabili. Farmer, gawa ng may dalawa pa palang tao na gustong mag-alaga. Hindi ko lang alam kung may parating kay Sir Junjun. Ang iniisip ko lang kasi dyan ay baka mamaya ay manibago yung mag-aalaga. Pag baka mas bate. Sana ay maamo ang mabili susunod. Kasing amo nung kasamahan nung napa-deliver doon sa mga ano, doon sa huling bili namin. Gawa ng yung isa nga ay napabalik, gawa ng nanunuwag. Pero kung maalam talaga ang mag-aalaga, wala namang problema kahit gaano kailap ang baka. Lalo na ano naman, maganda ang pagtatalian. So importante na bago talaga bumili ng baka, kung malapit naman at kaya namang isama yung nag-aalaga o yung mag-aalaga, dapat palaging kasama. Gawa ng una dyan yung presyo para sigurado na tunay at tama yung presyo. Pangalawa ay yung itsura nga ng baka, dapat ay magkasundo kayo pareho. Dahil matatapunan kayo ng panahon pagka halimbawa ang baka nabili ay uh, bansot at mahal pa ang pagkabili, ay di hindi lalaki. Sayang ang panahon. So, ang sistema ng pagpapaalaga ng baka, ka-farmer, ay simple lamang naman. Bibili ng baka, less. Tapos bibili ng mga pamakain at ile-less yung kabuuan ng puhunan ng nagastos. So hindi naman ganun kahirap. Mahirap lang talaga ay yung ugali ng tao. Pag kayo ay natapat sa magulang na ano, ay may mga ano nga tayo dyan, nung nakaraan lamang nitong December ay natapat tayo dyan. Ano, kaya yun ang mahirap. Yun ang mahirap. Pero yung pagpapaalaga ng baka naman, pagbili ng baka, sa may budget, hindi naman mahirap. At hindi naman mahirap pumili ng baka. Importante kayo magkasundo at pag halimbawa humihingi ng pamakain ay di bigyan, basta lista. Tsaka yung utang ay dapat kontrolado, dapat hindi largado lagi ang pera. Baka mapagaya doon sa nakaraan na umutang ng umutang tapos nung alam na hindi na kayang pagtubuan ng baka at alam na malulugi na ay biglang ibabalik, ay mahirap. Talong-talo ang may-ari. Dagdag isipin, dagdag problema. Ayan, hanggang dito na lamang ho muna ka-farmer. Susunod na lang tayo bibili pag may dumating na baka kay Sir Junjun. Kung walang darating sa Huwebes, titingin ako sa Padre Garcia. Baka sakali lang naman. Wala na, sa Biyernes ay pupunta ako kay Talong. Magkikita kami at bibili ulit ng pantusok si Talong. Ayan, hanggang dito na lamang po at marami pong salamat sa inyong oras. Happy farming po at God bless po sa ating lahat. Ayan, salamat po.